Ipinag-utos ng pamunuan ng Antipas National High School na magpapatupad na sila ng mandatory wearing ng face mask sa loob at labas ng bisinidad ng kanilang campus na nagsimula ng ipinatupad kahapon June 9, 2025. Kabilang sa mga obligado magsusuot ng face mask ang mga estudyante, empleyado, magulang, stakeholders at mga bisita sa nasabing paaralan. Layo nitong mabawasan ang banta ng Mpox na patuloy na tumataas ang kaso sa iba pang mga rehiyon, kabilang na ang ilang bayan sa Soccsksargen. Hinihikayat din ang mga nabanggit na sundin ang ilang minimum public health standards katulad ng social distancing at paggamit ng sanitizers o alcohol. Nabatid na nagsimula ng enrollment at brigada eskwela sa pampublikong paaralan nitong nagdaang linggo at sa June 16 na ang pagbubukas ng klase. Maliban sa naturang paaralan ay pinatutupad din ng mandatory wearing of face mask sa mga pribado at pampublikong health facility sa buong lalawigan na ipinag-utos ng Cotabato Integrated Provincial Health Office. Habang sa bayan ng Makilala ay isang executive order ang ipinalabas ni Makilala Mayor Armando Quibod para sa mandatory wearing of face mask sa lahat ng empleyado at may transaksyong papasok sa compound at building ng bayan. Cherry May Exim Tapia, NDBC Bida Balita.